Hello and welcome back po ulit dito sa aking channel. Always remember po na ito ay collective reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-resonate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan po natin ano ba yung recent past, ano ba yung nangyari dito sa connection na ito. Sa relationship, we have paradise, sunglasses, and we have wedding ring. So parang kailan lang, ang saya-saya nyo pa ng person mo. Oh. Ang dami daw pagbabago dito sa relationship. Meron din kakaayos lang. So pwedeng meron dito, no? Ang nangyari in the recent past is nagkabalikan po kayo. Recently, nagkabalikan kayo ng person mo. So, i-ano natin yan. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Okay, tignan natin. Mga kailan ba ito nangyari? Tignan natin. For some of you. Okay. Some of you, pwedeng last full moon po ito nangyari. Ano? Some of you naman pwedeng October, November last year. Yung iba po sa inyo, ayan, nagkaroon dito ng pagbabalikan. Kaya lang kasi, pwedeng dito sa pagbabalikan na to, merong nagdadalawang isip. May nagdalawang isip pala. Parang hindi na 100% sure yung, kunwari, yung ikaw, yung nafe-feel mo towards your person. Tignan natin, ano naman yung na-feel ng person mo dito sa pagbabalikan na ito. Four of Wands. Okay. Masaya siya, ha? So, pwede palang may kinasal dito. Hindi lang kayo nagkaayos. Kung hindi po, naging isa kayo ng person mo. Meron nagpakasal dito. So, pwedeng kakakasal lang nung iba sa inyo. Meron na ba kayong doubts? Nung bago pa lang kayo ikasal? Pero yung iba po sa inyo, tinuloy nyo pa rin. Hindi ko alam kung kanino nanggagaling yung doubts na to. Sa'yo ba or sa person mo? Pero kasi dito, kung sa person mo, ito yung energy niya kasi Four of Wands, siguradong sigurado siya. Tignan po natin. Okay? Present energy naman. Tignan natin. Ano ba ang nangyayari naman ngayon? Pagdating dito sa relationship ninyo. Spirit guide, present energy naman po. Tignan natin. Ano naman yung nangyayari ngayon sa relationship ninyo.
We have the Lovers. Maganda pa rin yung pinapakita po dito, ha? But let's see, we have Ace of Wands. And we have Ace of Swords. Maganda naman po ang pinapakita rito. Okay na okay naman daw po kayo. Okay. Tignan natin. So, parang wala naman kayong pinoproblema. Wala naman kayong masyadong pinoproblema ng person mo. So, kung ano man yung, kung sino man, or ano man yung pagdududa dito last time, nung mga month of October, November, pwedeng ngayon naman ay mas malinaw na yung connection ninyo. Mas na-feel mo yung love ng person mo. Check natin. Ano ba yung energy niya? Ano yung energy niya? Tignan natin dito sa oracle card natin, ha. We have Frozen. Ayan, sabi nga dito, not speaking, stonewall, not taking action. Okay, so, pero ito namang pagiging frozen na to, no? Ayan, no, soulmate energy. Some of you po kasi is soulmate kayo. So, ano ba, may tampuhan ba kayo ngayon? <laughs> Kung kailan nyo to napapanood, some of you. Kaya may frozen tayo dito. Pero yung iba naman po sa inyo, maaaring, ayan, yung hindi pagsasalita ng person mo na to, pwedeng ito yung mas nakakabuti sa relationship ninyo. Ayan. Tignan natin. Di ko alam kung kulang sa ano, emotional intelligence yung person mo. We have Justice. Okay. So, ayun nga. No, parang feeling niya, hindi siya magsalita, mas magiging okay yung relationship ninyo. Parang toxic pa rin, no, pag ganun. We have the High Priestess. Parang nagpapakiramdaman lang kayo dito. Ayan po. So, pwedeng marami kayong gustong sabihin sa isa't isa. And hindi naman to laging against each other. Yan yung nafe-feel ng person mo. Yan yung energy niya. Sige, ano ba yung nafe-feel niya sa'yo ngayon? We have the Emperor. Okay, gusto naman niya po dito na maging panatag ka lang. Gusto niya na magtiwala ka sa kanya. And yes, mahal ka po niya. We have the Emperor card here. So, gusto niyang, sabi natin, magpaka-masculine. Gusto niyang mag-provide para sa inyong family. We have Seven of Swords. Ito naman yung naiisip niya. Ayun nga, no? Tahimik nga lang yung person mo. Yun yung pinapakita rito. Pwedeng kulang nga siya talaga sa emotional intelligence. Sabihin natin, pag may sinasabi ka sa kanya, pwedeng ikaw pala yung tumatahimik, hindi siya. Or pwedeng parehas kayo. No? Parang pag ganito, pag may sinabi ka sa kanya, yung nilabas mo na lahat ng nararamdaman mo, tumatango lang siyang ganun. Parang hindi ka niya nagigets. Oo. Hindi ka niya naiintindihan. Parang ganun. So, kulang nga po talaga siya sa emotional intelligence. Pero, ano naman siya, good provider naman siya. Parang dun sa part naman na yun, wala ka namang marereklamo sa person mo. Responsible naman siya kung responsable talaga, kung sa responsibilidad naman ng pag-uusapan.
Tignan natin. Okay, ano ba yung blockages niya? Ano ba yung blockages ng person mo ngayon? We have the Devil. Okay. So, pwedeng super eager niya eh pagdating sa trabaho. Ito yung nagiging blockages. Trabaho, yung nakikita ko dito. Pero pwedeng may iba din diyang ano ha, may ibang energy pa dyan. Pero more on job, meron siyang gustong i-achieve na trabaho or position. Doon po siya nahihirapan. Yun yung blockages niya. Kaya, parang hindi kanya masyadong iniintindi kasi ayaw niya na mag-focus doon sa sinasabi mo kasi iba yung pinagfo-focusan niya dito. The Fool. Pero meron din dito ha, nagloloko po yung asawa, nagloloko yung karelasyon. Seven of Cups. Natutukso. Ayan po. So, meron dito madaling matukso yung person nyo. Yan yung blockages niya. Dapat sa'yo lang siya nagpapatukso. Tignan natin. Okay. Ano ba yung gagawin niyang move towards dito sa connection ninyo ngayon? We have Eight of Pentacles. Ayun, tuloy-tuloy lang sa ginagawa niya, tuloy-tuloy lang sa pagtatrabaho, tuloy-tuloy lang sa pagpo-provide. Magpapaka-busy. Ayan, may mga pinapakita pa nga dito, there are times na hindi mo makakausap yung person mo eh. Because sobrang busy niya. Hindi nagbibisi-busy yan, busy po talaga. Tignan naman natin yung energy. Yung energy mo naman, tignan natin. Okay, so energy mo naman, we have Nine of Swords. So, nababagabag ka dito. Kasi nga, di ba, sinabi mo na nga kasi sa kanya yung nararamdaman mo eh. Ngayon, parang natatakot ka na ulit magsalita, natatakot ka na magsabi kasi nga, kulang nga sa emotional intelligence ang person mo. So, natatakot ka na, di ba? Bakit mo pa sasabihin kung hindi naman niya iintindihin? Wala din naman siyang gagawin dun sa sinasabi mo sa kanya. Tignan natin ano yung nararamdaman mo. More on parang natatakot ka na dito. Nai-stress ka actually. Yan, parang wala ka nang... Sabi natin, kung dati parang may excitement ka na nararamdaman pag nakikita mo yung person mo, parang ngayon unti-unti yung nawawala. So, iba sa inyo, pwedeng talaga kayo yung ano, kayo yung nagdadalawang isip. Tignan natin.
We have Knight of Coins. So, ayun, parang gusto mo na lang ibaling yung attention mo sa ibang bagay. Ibang bagay ha, hindi ibang tao. Knight of Wands. Ayun, tuloy, nahihirapan ka na tuloy din i-express yung nararamdaman mo. Dahil din sa kanya. You know, we have Seven of Wands. Parang ang nangyayari tuloy dito, bakit siya nagiging blockages? Uma-oo ka na lang, umaayon ka na lang. No, hindi mo na siya, ayan, oo ka na lang, parang hindi ka na nag-iisip kung ano man yung sabihin ng person mo, parang yung iba sa inyo, nagiging sunod-sunuran na lang kayo. Energies po can be reversed naman ha. So, pwedeng yung itong energy na to, pwedeng energy pala to ng person mo, hindi mo to energy. So, yun yung nangyayari. Tignan natin ano ba yung gagawin mong move towards this connection, towards sa nangyayari ngayon. We have Seven of Cups. Nag-iisip-isip ka dito. Yes, yung iba nga talaga sa inyo, gusto nyo na lang ituon muna yung attention ninyo sa ibang bagay. Kasi nga nai-stress kayo. Yung iba sa inyo, nade-depress kayo dito eh. Kahit na sabihin natin, meron kayong asawa, meron kayong karelasyon, pero hindi nyo kasi nafe-feel na mayroon. So, kayo yung tipo ng tao ngayon na vulnerable. Kaya huwag kayo makikipag-usap sa ano ha, sa mga opposite sex ninyo. Yan. Or wag na kayo masyadong magkwento kahit sa mga kaibigan po ninyo nang nangyayari sa inyong relationship. Kasi parang sinisiraan mo yung, kunwari yung asawa mo, yung karelasyon mo. Tapos, the next day, makita kayo, post kayo ng picture, lumabas kayo, etc. So, nawawala yung integrity mo as a person. No, nasasabihan ka lang nila na martir. So, tignan po natin. Pagdating naman sa near future. So, pwedeng ito po ay mangyari kinabukasan. Pwedeng mangyari po ito 1 week from now, a month from now. Tignan natin. So, ano ba yung pwedeng mangyari sa relationship ninyo? We have spirit. We have influences. And we have lust. Ayan po. So, mag-iingat po talaga kayo ha. Kasi meron dito, pwedeng ma-involve sa third party. Hindi ko sinasabi na kayo yan ha. Pero ito lang po yung pinapakita. Ito kasi yung pwedeng mangyari sa inyong relasyon. So, kung hindi nga po kayo mag-iingat, yan. So, kunwari, sabihin natin yung person mo, hindi na nga siya maingat, madali siyang matukso. Tapos ikaw din, magpapatukso ka rin sa iba. So, ayan po ah. Meron tayo dito, sinasabi sa inyo ng universe, protektahan ninyo ang inyong energy, ang inyong sarili. Respetuhin niyo po yung inyong sarili, respetuhin po ninyo yung inyong relationship kahit sometimes hindi mo talaga nakukuha yun sa person mo. Tignan natin.
Ano ba yung aabangan mo sa person mo? King of Wands. Four of Wands. We have Four of Coins. Okay, more on talaga ito pagdating sa future ninyo. Iyon yung mas iniisip niya. Oo. Mahirap din talagang pakisamahan kapag low yung EQ. Matalino yung person mo. Pero hindi siya marunong makiramdam eh. Ayan o, hindi pa rin siya susuko pagdating dito sa goal niya. Kasi nga para yun sa family naman ninyo. Ano talaga siya eh. Mayroon siyang provider mindset. Very responsible talaga siya. Tignan natin. And yun nga, okay, sabihin natin, di ba mayroon din naman tayo nakita dito na may iba, may third party. Kahit na may third party, responsable pa rin, ganun. Check natin, okay. Tignan natin ano ba yung mga magiging decision ninyo about this connection. Parehas kayo ha. Ay, ikaw muna pala. Ano yung decision mo about this connection? Seven of Swords. Kayo ay humahanap lang ng evidence. Parang, sige, punuin mo ko, ganyan. Pag napuno ka na, pwedeng goodbye na. X na to sa'yo. Itong asawa mo or yung person mo. Tignan natin, yung person mo naman, ano naman yung magiging decision niya about this connection. The Sun. Very positive talaga yung energy niya na pinapakita rito. Okay, sometimes kasi, di ba, hindi lang naman talaga yung the other person yung may problem. Pwedeng ikaw din. Ang hirap lang kasi talaga pag kayo ay magkarelasyon, mag-asawa, tas magkaiba kayo ng goals. Hindi talaga kayo magkakasundo niyaan. Very positive energy niya dito eh. No, parang ano, hindi ko naman masabi na happy-go-lucky yung person mo. Nagtatrabaho naman kasi siya. Pero ewan ko, very positive yung energy niya. Siguro ganito, meron siyang ano, business-minded din na mindset, no? Hindi lang provider mindset. Kasi ganun yung mga businessman eh. Lahat sa kanila positive, walang negative. Di sila nag-iisip ng negative. Eh tayo, di ba? Kakabahan tayo, mag-iisip tayo kagad ng negative, pero sila hindi. Karamihan ng mga business-minded ha, ganyan, halos lahat po. Lahat ng nagbi-business na, yung matatagumpay na talaga. Yun, siguro ganun din yung person mo. Baka naman hindi to trabaho, di ba? Baka may negosyo siya. So, very positive yung energy niya. Sabi natin, very positive yung energy niya na okay, okay lang lahat sa relationship ninyo.
Okay, magkakasundo ba kayo? The High Priestess in reverse. Five of Coins. And we have Nine of Cups. Hindi. Yan o, walang pag-usad. Hindi kayo magkakasundo, walang pag-usad dito. So, kahit na mag-usap kayo dito, kahit nga iba sa inyo, sabihin nyo pa yung nararamdaman ninyo, hindi talaga kayo magkakasundo. You are on a different page na. Parang magkaiba na kayo ng sinasakyan, no? Kunwari, nasa boat kayo. Dati isang boat lang kayo, ngayon magkahiwalay na. Ganun po yung pinapakita rito. So, yan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and more blessings to come.